Tara at pag-usapan natin muli ang pagbisita ni Paulo. Hindi para sundiin, kundi para iabot ang mamahaling regalo. At talagang nagsalita pa para lalong kiligin.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga ay nagplano na si Paulo kung paano ibibigay ang regalo niyang pinag-ipunan para sa kanyang pinakamamahal na si Kimmy. Laking tuwa nga ni Tyang Ami nang dumating si Paulo na kasama at kakuntsaba sa pa-surprise na ito. Pati si Ate Lakam ay push na push si Paulo na gawin nga ito. Kita mo naman ang ngiti ni Kim Chiu na talagang masaya na makikita niya si Paulo at may mga ganito pang sorpresa. Sabi nga ng madlang people. Sabi ni Violin Langinhon, hindi nakakataka kung kakasabutin ni Pau ang mga friends ni Kim kasi sila mismo ang nagbigay ng screen name na Chiu Pau. Wala pang linlang, Chiu Pau na tawag nila kay Paulo. Sabi naman ni Last Diminor, totoo po yan, si Pau po talaga nagpa-surprise yan. Dahil maririnig mo, sabi ni Anggi na iihi siya sa kilig. Tapos sabi nung mag-blow si Kimmy ng candle sa cake, sabi ni Anggi, sana malagay ka na sa gitna. Sadyang low-key lang si Pau. Sabi naman ni Estela Adan, ang ganda naman ng surprise ni Pau kay Kim Chiu. Mahal na mahal mo talaga ang Kim Chiu namin. Huwag mong paiiyakin. Yan, Pau, lagot ka sa aming mga fans na mahal na mahal namin si Kim Chiu. Gaya mo, mahal ka rin namin, Pau. Ingat kayo palagi dyan ni Kim. Sabi naman ni Lan Balagbis, walang kapurgurang ngiti from our Chinita Princess. Very strong woman. Hindi nakakasawang regaluhan si Kimmy sapagkat sobrang na-appreciate nito ang mga binibigay ni Pau. Kaya kahit ano pa man ay gagawin palagi ni Paulo para sa kanya para maging masaya lang ito. Kaya naman ang pinakamahalaga ay magbigay siya ng time kay Kimmy. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.